May kumakalat ngayon na report na si LeBron James ay pinaiimbestigahan ng N B A dahil sa illegal gambling. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang naging laban ng L A Lakers at Milwaukee Bucks. Back-to-back games nga ito para sa magkabilang koponan mga idol. Parehas din nilang nakuha ang panalo kahapon. Ang Lakers ay tinalo ang New Orleans Pelicans, habang ang Bucks naman ay tinalo ang Charlotte Hornets. Well, buong game nga po ay hindi nakaporma si Giannis at ang Milwaukee Bucks mga idol dahil first half pa lang ay tapos na kaagad ang laban. Tambak kasi ng mahigit isang buwan ang Bucks, sixty-five ang Lakers at thirty-four lang ang Bucks. Ito na nga ang pinakamababang naibigay na puntos ng L A sa kanilang kalaban. Huli kasi nila itong nagawa ay noong January twenty twenty-one pa. Natapos nga po ang game sa score na one hundred nineteen to ninety-five. Another blowout win para sa Lakers mga idol. Pinangunahan ni Luka Doncic ang L A Lakers scoring dahil nagtala ito ng forty-one points, nine rebound, six assists at three steals. Sinundan naman niya ni Austin Reaves na gumawa din ng twenty-five points, six rebound at eight assists. Habang si Dominato naman ay meron ding twenty points, ten rebound at one block. Nag-ambag nga din po sa game na ito si Jaxson Hayes ng ten points at nine points naman para kay Dalton Knecht. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Los Angeles Lakers na ito, sila nga po ang mauupo ngayon sa number four ng West na may record na ten wins and four losses. At aangat naman si Luka Doncic sa pang number three dito sa M V P ranking ng N B A ngayon. Ano ba ang masasabi nyo sa pinakitang performance ng Los Angeles Lakers kanina mga idol? Habang tumungo naman tayo kay LeBron James, may kumakalat nga ngayon na pinaiimbestigahan daw ng N B A si L B J patungkol sa N B A illegal gambling dahil sa report na ito ni Sam Amick. Yung iba nga po ay magegets yung report na ito at yung iba naman ay nalilito, kaya eto papaliwanag ko sa inyo mga idol. Ayon kay Sam Amick ng The Athletic, nag-iimbestiga na ang N B A tungkol sa mga nangyayaring illegal gambling na tungkol sa kanilang mga empleyado. Hiningi na ng N B A ang mga cellphone, emails at ilang documents ng ilang N B A teams, kasama na nga dyan ang Los Angeles Lakers. Take note ha, empleyado hindi players. Sampu sa empleyado ng Lakers ang hiningan mga idol at yung dalawa doon ay kaibigan o staff ni LeBron. Kaya iniisip tuloy ng iba lalo na ng mga bashers ni LeBron ay may kinalaman siya dito. Paalala ko lang mga idol, simula nang pumasok si LeBron James sa N B A, wala siyang naging kahit anong issue, kaya malabo ang mag-illegal gambling si L B J. Sa ngayon nga po ay naghahanda na si LeBron James sa paparating nilang laban sa Utah Jazz dahil dito na nga po mangyayari ang season debut niya. Pero hindi pa yan sure mga idol ha, expected pa lang. Kaya kung makakapaglaro na siya, dito na nga natin makikita ang kakayahan ng totoong lineup ng Lakers ngayong season. Ano ba ang masasabi nyo dito kay LeBron James mga idol?